Audio Jungle. Audio Jungle.
Bawal na.
Ano?
Ito guys ang aming iluto ngayong tanghali. Ito yung gulay. Yung kamunggay. Merong tawag ito yung banana. Eh, ito yun din yung kinilawang isda. Maliit lang ito. Masarap ito. Tingnan lang ito, guys.
Mag-vlog po dahil ko no. Ikaw po Jet na gani nag-ingon ka.
Wala. Mauta na akong cellphone. Lag kayo eh.
Dili ang cellphone na Jet.
Ano yan me? Palit yung iPhone. Nagpa-order na kay mama.
iPhone lubat.
So guys, yung ulam namin ngayong umaga, tanghali. Ito, kinilaw, isda. Oh, ito yun. Yung isda, yung gulay. Ito guys, yung ulam namin tanghali.
Ay, palayo na adan. Anto na si sibuyas.
Uy ah. Itong panitan. Kay dako ra kaayo.
Ito guys, yung luya guys sa Bisaya. Hindi ko alam ang Tagalog ito. Kita na sa inyo ha, ano ang Tagalog ito.
Luya. Luya.
Yung luya sa amin sa probinsya. Yung ito yun ha, kinilaw. Ito, sarap ito siya. Kinilaw ito guys, kinilaw. Ito yun, lagyan ng mga lamas. Ito, lahat. Halo-halo para masarap tingnan. Ito, lagyan na yung suka. Yung niyog, tawag ito sa amin sa probinsya. Kinilaw na isda. Masarap ito siya. Halo, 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 halo na siya guys. Lagyan yung lagyan na suka. Tapos ito, shake, shake. Halo, halo siya guys. So, meron nakalagay niya yung sili, yung maanghang. Ito. So yung ulam namin ngayon, tanghali, yung gulay, meron nakalagay yung isda. Ito yun din yung kinilaw. Tapos yung banana. Ang kulang ito ay rice. Kinilaw isda. Masarap ito siya. Halo, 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 halo na siya guys.